three hundred sunod.
three eighty, three hundred, three fifty,
three eighty sunod. three hundred. three fifty.
Oh, good morning guys. Andito tayo ngayon sa Pasay sa bilihan ng mga dress na pambabae. Pasukin natin guys sa loob para malaman natin kung ano yung mga hitsura ng mga pangdamit pambabae. Tara na.
Doon, dalawang kulay na lang to. Violet ba eh?
Oh, bakit? Ano? Oo, okay na. Si Madam na lang, Bianca.
Dito magkano rito?
three hundred, three eighty, three fifty,
Ito, ito, ito. Ito, magkano to? Para isa-isa natin. Magkano yan?
um, three eighty po, three hundred, three hundred, three fifty, three hundred,
Ito. three eighty, ito. Ito. three fifty. Sunod natin yan para ayan. <laughs> Para alam nyo na yan, yan. three hundred sunod.
three eighty, three hundred, three fifty, three hundred, three hundred, three fifty, three hundred, two forty.
three eighty sunod. three hundred. three fifty. Sunod. Yan. Ah, ito pa. Ito, ito, two forty.
Opo, two forty, two eighty, three hundred, three hundred.
Yon. Sunod. Okay. Eh, sa taas. Yan.
Yun po. three hundred din po po.
Lahat, lahat yan na three hundred.
Meron po nga ano, three hundred forty.
Basta three hundred pababa.
Ha?
three hundred pababa. three hundred pababa.
Mm, hindi po.
three hundred pataas.
Opo.
Okay.
Maganda dito. Maganda.
Yeah, magkano yan?
Ito. Ito maganda to.
Yo, magkano yan?
five twenty.
Ah, five twenty yan. Ito.
Opo. Ano po? four eighty.
four eighty ito.
four eighty din po.
Ito.
four eighty.
Ito yan.
Opo.
Four, <laughs> magkano opo? <laughs> Magkano yan?
five fifty po.
Magkano? Ito, ito.
five fifty po.
Yan, ito.
five eighty po.
Ayan.
five fifty po.
Ito, ayan.
five fifty po.
Sunod.
five eighty po.
Yan. Sunod.
four twenty po.
Ayan, sunod.
four twenty.
Ayan.
four eighty.
Ito pa, ayan.
eighty.
Ayan.
five fifty. five twenty. five fifty, uh, five fifty.
Yan.
five eighty.
Yan, yan, nasunod yan, yan. Sa may, yan. Diyan, yan, sa may harap mo, yan.
Ito?
Yan.
Ito?
Oo.
three eighty po.
three eighty, sunod.
Opo. three eighty po.
Yan.
three fifty.
Sunod.
three fifty.
Wala libre.
Ah, wala po. Ito yung last na ano.
<laughs> Ito, ito. Three, puro three fifty lahat yan.
three eighty.
Ate.
five seventy.
Ah, ba't ang laking diferensya?
Oo, kasi ano din to eh. Tignan mo ano niya.
Ang laking diferensya. Ah, sa tela.
Tapos up and down din siya.
Okay.
five seventy, five seventy, three twenty.
Isa. Okay.
Para lahat yan eh, alam. Yung pinag-usapan natin, wholesale yun ah.
Opo, wholesale po sila.
Wholesale price. Mm-hmm. Sige. Maganda eh, no? Marami maganda oh.
two ninety.
Ah, minimum nyo,
Ang minimum po namin, eight hundred, seven hundred.
Tayo mga
Ganun.
ano eight hundred?
ubang kulay niya.
Yung ano po, ano ba, pag isa?
Oo. Hindi, minimum three.
Ah, three po. Pero pag isa yung binili niyo po, sir,
Kasi iba-iba presyo pag isa, siyempre. So pag minimum nyo, oo.
halimbawa, halimbawa ito po, ah, two eighty, ang isa niyan, five hundred.
Ah, pag ah, retail, pag wholesale, two eighty.
Opo. Pag wholesale, two eighty po.
Okay, okay. So minimum three pieces.
Opo, three pataas.
three pieces above.
Opo. Bawal po yung two pababa.
Okay.
<laughs>
Oh, kasi hindi na hindi na wholesale, di ba?
Opo.
Uh-huh.
Kasi po ang usapan dito wholesale.
Okay. Sige, sige.
Kung pa kinay minister sa kanila, di ba?
Ganda to.
Hindi ka lang pera.
Sana, sana. Sana.
Ang ganda eh, no? No?
Opo.
Ang ganda.
Ganun katulad ano.
Pamas, pamasko natin mga ano, pangregalo, no?
Lalo na po December.
Oo. Tataas, tataas ba yan? Hindi na.
Hmm,
Pababa.
hindi ko alam, hindi ko sure po.
Hmm.
Depende sa amo namin.
Sige, sige. Okay, sige.
Ito, be?
Asa yung kasama ko, iniwanan ako.
Ito?
Andito guys, mura dito guys. Bumili kayo dito.
Ito ya.
Mura lang dito. Wholesale price. Asan sila? Ayan. Ito yung wholesale price. Nakakuha na kayo? Nakita niyo na? Ayan. Anong pangalan yung store niyo? Anong pangalan to? Di ba M R T yan? M R T?
Oh, B, B one sixty-eight.
Harap lang, harap lang ng Jollibee, no? Harap lang ng Jollibee.
Opo, B one sixty-eight.
B one fifty-eight.
B one six eight. one six eight.
Ah, B uh, one six eight.
Opo.
Okay. Parang ano, parang Divisoria.
B one six eight.
So, ang ganda.
Again, nakakita na ako ng bagong suot. Again, ito ba?
Ito yun guys, so marami rito ng duyan ng mga damit. Ikutin natin ha. Mga pang babae. Karamihan dito, mga pambabaeng damit na. Eh, magkano yan? Ito, ito maganda to. Parang kulo-kulubot. Kulo-kulubot.
Rose design yan, rose.
Ha?
Rose. Design.
Pas Ganda naman, oh. Dito tayo.